Hello, Baguio!
Maraming maraming salamat at sana manood kayo ng
Jolina Magdangal at Marvin Agustin at buong cast ng pelikulang X X Lover nagpunta ng Baguio para ipromote ang kanilang pelikula at sila mismo ang nagbenta ng mga tiket.
Hi, Baguio! I love you, Baguio! Hindi ako. Hindi, Baguio! Aray!
Sa sasakyan pa lang nagreklamo na si Jolina dahil nagpasundo sa kanya si Marvin at ayon pa nito napakabagal daw bumaba sa kanilang bahay, sabay tawanan sila.
Pasundo pa sa bahay. Napakatagal. Sid!
<laughs>
Sid!
At nakakakilig ang tawag ni Marvin Agustin kay Jolina Magdangal. Ayon pa nito, magbibenta sila ng dalawa ng kanyang love team ng tiket.
Tsaka magbebenta kami ni Love Team ng tickets dyan after the show. So magkita-kita tayo doon sa ticket selling.
Yes. Bye!
Sa behind the scene ng cooking vlog ni Marvin kung saan guest si Jolina, naghanda sila ng malaking isda para lutuin.
Baby tawag mo?
Babe.
Babe, oh! Basta
Tama na. Ginawa mo namang daing yan. <laughs> Lulutuan namin kayo ng escabeche. This is
Tawanan silang lahat nang napadami ang nailagay ni Jolina Magdangal ng paminta sa isda at pabirong sinabi ni Marvin kay Jolina na maaring masisante ito.
Guys, tingnan niyo naman, oh my God!
Nabanta tuloy sa gitna.
Ang, ang pamana.
Pero tinry ko pong kunin.
Oh, ayan na siya.
Sorry kasi nakikinig ako.
Grabe, masisisanti ka dito. <laughs>
Halatang hangang-hanga si Jolina Magdangal kay Marvin Agustin pagdating sa pagluluto dahil kahit sa presentation ng menu ay napakagaling nito.
one hundred episode.
Ah? Ah.
Iba ka talaga, nang iisa ka.
Gosh, I'm alone!
Ayan.
Ayan.
Bukod sa nilutong isda ni Marvin, may nakahandang lechon din sa lamisa kung saan magkatabing nakaupo ang dalawa.
Charot lang yun.
Yan.
Please, Karen.
Kami ay magdi-date na.
Napa-smile si Marvin Agustin habang titig na titig kay Jolina Magdangal na kumakanta sa gitna, lalong hiyawan nang nilapitan ni Jolina si Marvin. Talagang nakakakilig pa rin ang tambalan ni na Jolina Magdangal at Marvin Agustin. Hanggang ngayon ay kinikiligan pa rin sila ng marami. Kalaunan hinila ni Jolina Magdangal si Marvin Agustin sa gitna habang patuloy na kumakanta ito, hawak kamay ang dalawa.